So, paano nga ba umorder sa Shopee ng utang? So, ganito lang dapat natin gawin. So, sa akin, nasa ano siya? Nasa Shopee Pay, Pay Later, and order ka ngayon at babayaran mo naman. Parang utang din ito sa akin. Tingnan lang natin. So, simple lang naman yung requirements nila. Isang valid ID lang, tsaka mag-fill up ka ng form. Ayun, tingnan nyo, 2.5 yung na-credit ko sa Shopee. So, ganyan lang po ka-simple yung pag-utang sa Shopee. Ang tawag po dyan ay Pay Later. So, kalkalin nyo na po yung mga Shopee nyo. Baka kung sakali meron yan, makakakuha kayo. Madami na rin akong na-order. So, ito yung mga na-order ko. Ayan, parating pa lang yung order receive. Ayan, oh, sobrang dami na yan. Ito pa nga, oh. Andito na to sa akin. So, ganun lang. Inubos ko yung 2.5 ko dito para ma-order. So, fill upan nyo lang yung Pay Later. Parang credit din yan. So, ganun lang kasimple. Salamat.